Kanina, muling binomba ng tropang Israelita ang katimugang bahagi ng Lebanon upang durugin ang mga estrukturang itinayong muli ng Hezbollah dahil sa tahimik na ni-rebuild ng grupo ang kanilang nawasak na kilusan. Kung saan matapos kumpirmahin ng Israeli Defense Forces ang mga nakuha nitong report mula sa mga mapagkatiwalaang mga sources, ay agad na tinungo ng militar ang nasabing lokasyon at walang pag-alinlangan itong pinasabog ng IDF gamit ang malalakas na mga bomba na sa tindi ng impact ng mga high explosive bombs na inilagay ng militar sa mga pasilidad na ginawang hideout ng grupo, ay gumawa ang mga ito ng matinding pagsabog na talagang walang takot nila itong winasak upang dagdagan pa ang kasalukuyang problema na kinakaharap ng mga militanteng grupo na ito na hindi sumunod sa alituntunin ng tigil putukan. Pinasabog na rin ng militar ang iba pang mga gusaling nakalink sa Hezbollah upang sunugin at sirain ang iba pang mga pandigmang armas na itinago lang ng grupo, pati na ang kanilang command center na isa sa pinuntirya ng militar para hindi agad makatayo ang mga terorista mula sa kanilang pagkakatumba. Na ang mga pambobomba na ito ay talagang nag-iwan sa organisasyon ng isang matulis na mensahe na kahit muli pang i-rebuild ng kilusan ang kanilang organisasyon, ay patuloy lang din itong wawasakin ng puwersang Israelita upang hindi makapagsagawa ang mga ito ng mga pag-atake sa bansa ni Netanyahu. Kasabay ng mga pambobombang ito, nagpakalat din ang IDF ng mga reconnaissance drones at surveillance aircraft sa katimugang Lebanon upang tiyakin na walang matitirang banta sa kanilang seguridad, na ang mahigpit na koordinasyon ng ground forces at ng air units ay nagbigay daan sa mas epektibong pag-atake na nagdulot ng malawakang pagkasira sa mga pasilidad ng kalaban. Ayon sa opisyal ng Israel na hindi titigil ang kanilang mga puwersa sa pagsalakay sa mga lungga ng terorista hanggat hindi tuluyang naputol ang mga supply line ng Hezbollah at iba pang pro-Iranian factions na patuloy na nagpapasimula ng kaguluhan sa rehiyon, na habang maaga pa ay itigil na ng mga militante ang kanilang mga binabalak na masama dahil magreresulta lang ito sa tuluyang pagkawasak ng Lebanon. Sa kabila ng patuloy na tensyon, nanatiling matatag ang posisyon ng Israel sa katimugang Lebanon na nagpapakita ng lakas at determinasyon upang ganap na mapuksa ang anumang banta mula sa mga grupong sumalungat sa kanila.
Samantala, ipinagpatuloy ng Israeli Defense Forces ang kanilang malawakang operasyon sa mga lungsod ng West Bank upang durugin pa ang mga terorista sa kanilang sariling teritoryo. Kung saan walang takot na pinasabog ng militar ang mga kabahayan sa syudad na ito dahil sa ginamit ng mga terorista ang mga sibilyang pasilidad para magsagawa ng mga pag-atake laban sa mga militar ni Netanyahu na nag-iikot sa magulong rehiyon na ito ng West Bank, na sa lakas ng mga bombang pinasabog ng IDF ay agad na nadurog ang mga gusaling pinuntirya ng tropang Israelita na talagang hindi natakot ang mga militar ng Tel Aviv sa paglumpo sa mga kuta ng mga militante na sa mga oras na ito ay sinapit ng lungsod ang matinding pagkawasak sa kadahilanang ito lang ang tanging paraan upang humina ang organisasyon sa gitna ng labanan. Kabilang rin sa mga pinuntirya ng IDF ang mga command centers ng grupo at mga lihim na imbakan ng armas na matagal nang ginagamit ng mga militante upang pagplanuhan ang kanilang mga pag-atake sa mga lungsod ng Israel. Bukod pa dito, sinuyod pa ng todo ng mga elite ground forces ang ilang pangunahing lungsod sa West Bank, kabilang na ang Jenin, Nablus at Ramallah, upang suriin, hulihin at itumba ang anumang natitirang mga puwersa ng Hamas at Islamic Jihad na ang mga sundalong Israeli ay walang takot na inikutan ang bawat iskinita gamit ang armored vehicles, drones at surveillance technology para tiyakin na walang militanteng makakalusot sa kanilang operasyon na ito. Dahil sa patuloy na mga pagsalakay ng militar, mas naging mahirap para sa mga terorista na harapin ng malakas ang agresyon na ito ng IDF dahil sa ipinakalat ni Netanyahu ang maraming militar nito sa rehiyon na lalong humigpit pa ang seguridad ngayon sa buong West Bank dahil sa ganitong mga taktika ng Israeli Defense Forces, at ang mga operasyong ito ay bahagi ng mas malawakang estratehiya ng Israel para mapanatili ang kapayapaan at siguraduhin ang kaligtasan ng kanilang mamamayan. Sa kabilang anggulo, ang puwersang Ukrainiano ay nagpakawala ng maraming mga drone sa mga lungsod ng Russia upang wasakin pa ng todo ang ekonomiya ni Pangulong Putin at iligpit ang mga militar nitong patuloy na lumalaban sa mga sundalo ni Zelensky. Kung saan walang pag-alinlangang pinalipad ng Ukraine ang maraming nakakamatay na mga drone at itinutok nila ito sa mga enerhiya ng Moscow na matapos marating ng drone ang mga targeted site sa loob ng Russia ay agad itong sumabog na ang pagsabog na ito ay naging sanhi sa tuluyang pagkawasak ng dalawang naglalakihang energy facility ng Kremlin na sa tindi ng mga bombang daladala ng drone ay talagang lumiyab ang infrastruktura ng gobyerno na wala nang nagawa pa ang mga Ruso sa drone strike ni Zelensky, kundi ang i-video na lang ang nasusunog na mga struktura para may souvenir sila pag natapos ang digmaan na ito.
Ang mga ground unit naman ng Ukraine ay walang pag-alinlangang pinasok nila ang mga lungga ng tropang Ruso sa loob ng nasasakupang bayan ni Putin na talagang ipinakita ng mga militar ang kanilang pagiging agresibo sa gitna ng labanan upang itumba ang mga sundalo ng Kremlin na nagtatago lang sa mga kabahayan. Na ang operasyon na ito ng mga Ukrainiano ay nauwi sa matinding engkwentro na ibinuhos nila ang kanilang tapang sa mga oras na ito para wasakin ang mga militar ni Vladimir, na ang mabilis at nakakagulat na mga pag-atake ng Kiev ay nagresulta sa pagkatodas sa mga tropang Ruso sa gitna ng digmaan na naging dahilan din sa pagka-corner ng iba pang mga tauhan ng Moscow na humantong sa pagsuko ng mga ito na mas mabuti na ring sumuko kaysa iligpit sila ng mga Ukrainiano, na ginamit din ng mga kawal ng Kremlin ang kanilang utak sa pakikipagdigma upang mabuhay pa sa mundong ito. Sa ating patuloy na pananaliksik sa utak ng internet, ang Pangulo ng Hilagang Korea na si Kim Jong-un ay nagpadala na ng second wave ng mga sundalo nito sa kaalyadong Rusya upang tulungan ang Moscow sa tunggalian na ito at para madagdagan ang tauhan ng Pyongyang na pinulbos lang ng mga Ukrainiano sa gitna ng bakbakan, dahil sa ganitong paraan ay makapagpahinga ang mga naunang militar na nakipaglaban sa mga sundalo ni Zelensky sa kadahilanang kaunti na lang ang natirang militar ni Pangulong Kim na nakipagdigma. Na nitong mga nakalipas na araw lang ay tuluyan ng pinull out ni Putin ang mga natirang Koreanong sundalo upang hindi maubos ang mga ito dahil sa gumamit ang Ukraine ng modernong taktika sa labanan na nagresulta sa pagkatoda sa maraming militar ng Hilagang Korea at Kremlin. Wala pang eksaktong bilang kung ilang libong militar ang ipinadala ng Hilagang Korea sa kaalyado nito, pero isa ang mas sigurado, sasapitin din ng mga North Korean soldier ang matinding opensiba ng Ukraine na malamang na matutulad lang din ang mga ito sa unang ipinadala ni Kim Jong-un na iniligpit lang ng puwersang Ukrainiano ng mabilis. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng tropang Israelita upang wasakin ang mga kampon ng kasamaan na nakapalibot sa kanilang bansa at itumba ang mga teroristang ito sa kanilang sariling lupain dahil sa nakita ng Israel na wala rin itong gagawing tama, na mas mainam pang patahimikin ang mga militanteng patuloy na nanggugulo sa kanilang teritoryo? At ano sa tingin mo ang pagpapadala ng Hilagang Korea ng mga panibagong militar upang labanan ang mga sundalo ng Kiev? At posible kayang matulad lang din ang mga kawal na ito na tinodas lang ng Ukraine ng mabilis na hindi man lang umabot ang mga militar na iyon ng isang taon? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.